Nakapagbigay ng tuwa at saya ang Nueva Ecija Press Club Incorporated o NEPCI sa may 50 mga bata sa Sitio Cabangaran, Barangay Bambanaba, Cuyapo, Nueva Ecija sa isinagawang gift-giving activity nitong araw ng Linggo, April 7, 2024. Pinangunahan ito ni Gina Magsanoc, Pangulo ng NEPCI, kasama ang ilang miyembro ng Press Club. Ayon kay Magsanoc, isinagawa nila ang nasabing aktibidad upang maghatid ng saya at inspirasyon sa mga bata sa mga malalayong lugar at upang maipadama sa kanila na mayroong mga nagmamahal at nagmamalasakit sa kanila ng mga kababayan. Upang matutunan din nila ang magbigay at pagdating ng araw ay sila naman ang magkaloob at magmalasakit sa kanilang kapwa. Nagpasalamat naman si Kapitana Imelda Dulay ng Barangay Bambanaba sa isinagawang gift-giving ng NEPCI para sa mga bata sa kanyang barangay. Gayon din ang mga batang tumanggap ng regalo mula sa nasabing samahan.
Maraming salamat po sa binigay ng Nueva Ecija Press Club. Sana po maulit muli. Maraming salamat.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.